Mga kapuso, ako po ay naririto ngayon sa kahabaan ng tinatawag na UN Avenue. Ito ang main thoroughfare mula sa Marcelo Fernan Bridge papasok ng city proper. Lumubog po sa tubig ang area na ito at nang humupa, nagmistulang disyerto. Punong-puno ho ng alikabok ang kalsada ngayon at ang bakas ng pagtaas ng tubig. Ang establishmentong ito, mga kapuso, kanyang makikita, hindi ho at pinasok ho yan ng baha. Mano-mano ngayon ang paglilinis para matanggal ho yung putik na pumasok sa loob. Mga taga DPWH naman sa mga oras na ito, kasi kahit papano, ginagawa ang kanilang papel para ho maklear yung area. Mga kapuso, gawi sa gawi roon, para ho maipakita ko naman sa inyo yung itsura ng mga sasakyang naiwang nakaparada at nang tumaas ho ang tubig, ito ho ang winasiwas na wala sa pagkakaparada at ngayon, tignan nyo ho kung ano ang sinapit. Isa lamang ho ito sa mga sasakyang binabanggit ko na ganoon. Pati ho yung pangalawa na yan. Sa ngayon ho, natsyempo tayo na lumilipad ngayon, kung di ako nagkakamali, ito ho ang presidential chopper. Nasa ibabaw ho ng Cebu City ngayon ang presidential chopper. Hindi ko lamang ho alam kung may laman ang presidential chopper na yan na meron ng backup na Philippine Air Force. So ang panawagan ho ng ating mga kababayan, unang nasambit nila ng aking tanungin kung ano ang kanilang pangangailangan: tubig, pagkain, damit, at solar. Wala hong kuryente sa area na ito. Hindi pa ho 100% na ibabalik.